Everyone, ako'y lumabas at sabi ko sa alaga ko, ako'y bibili lang ng glue stick kasi nakahiram ako ng glue gun kay Ate Yoli ng Bonggang-Bongga. So, dinala yun ni Ate Lisa kahapon. Eh, wala namang stick. So, sabi ko sa alaga ko, pupunta ako dun sa may convenience store at titingnan ko kung meron bang glue stick doon. Kasi meron akong ginagawang yung isang para sa aking mini aquarium. So, kaysa naman mamaya pa ako pupunta para doon sa pagbili kasi ngayon nga is supposed to be is uulan maghapon. So, ngayon na ako bibili ng glue stick. Ayoko naman doon sa may convenience store doon at doon na lang ako bibili sa may papuntang Keren Kayemet. At ito, naka-red pa yung stoplight. So, see ya. So, ayan. Makulimlim, mahangin kasi nga is uulan nga ng maghapon. Yung maingay na yan naririnig ninyo, eh, meron ditong building construction. So, itong at ako ay naglalakad na dito. Ito yung aking palaging nilalakaran on my way to the church. Pero sa ngayon nga, ako nga ay dito dadaan para mas mapabilis nga yung aking pagbili ng glue stick. And everyone, ako'y pauwi na. Hindi na ako nakapag-video doon sa may store. Yun yung lumang store doon na matagal na yon, everyone, ng bonggang-bongga. So, nakabili na ako ng glue stick at ang nagkakahalaga ng isang piraso ay 2 shekel kasi nga tingi-tingi siya. So, 2 shekel ang isa. So, meaning i-times nyo na lang po yun sa 15 pesos. So, 30 pesos na agad, everyone, yung isang glue stick dito. O, di ba? Bongga sa kamahal dito sa Israel, di ba? If talagang nagko-convert. Alam nyo, kahit matagal na ako dito, is nagko-convert pa rin ako. Kasi talagang, ang dami kasi nagrereklamo din sa Pilipinas na sobrang talagang mahal daw ang mga bilihin. Lahat naman po, everyone, ng bansa is nagtaasan ng mga bilihin, nagtaas ang mga cost of living. Is gawa nga po ng after ng pandemic, tapos nga po dito sa Israel is meron nga pong gera. So, ang tendency talagang tataas po talaga, everyone, per item, yung kanilang mga price ng bonggang-bongga. So, ako ay pauwi na. At ako mabilis lamang kung tutuusin. Sabi ko sa alaga ko ay, ako ay mabilis lamang. So, ayan o sila. Yon, mga bata. So, makakapagawa na ako nitong aking project, 'di ba, everyone? So, para lang meron akong magawa. So, you need to divert yourself para mas maiwasan mo yung mga pagka-burnout, pagka-homesick, 'di ba? Diba? Thank you so much, everyone. And love, love, love.